T V Bisaya one, hangad ko po ay makatulong sa mga kababayan natin for free only chiropractic, hilot massage, bone setting and therapy. T V Bisaya one, maraming salamat po mga kababayan ko.
If that isn't love.
Ay, mga kababayan ko, ah, magandang ah, umaga sa inyong lahat. Ah. Andito tayo ngayon sa ah, Mandaluyong City. Pupunta natin si Reynaldo Vasquez. Ay ah, three years nang na-stroke. Galing siya ng ah, ah, Saudi Arabia. Ah, shout out sa lahat ng O F W dyan. Mag-ingat kayo palagi dyan. O F W, salute! Tara, samahan niyo ako.
In the sky and the sparrows.
Love. The ocean is dry. There is no stars in the sky, and the sparrows If that isn't love, the ocean is dry. There is no stars in the sky.
Kamusta naman yung manhid mo sa paa?
Lessen ng konti.
Nalis, nalis, nalis.
Lessen ng konti. Lessen ng konti.
Sa ano, sa dito sa ano, ah, shoulder, ano pong pagbabago?
Ah, ano po, na kamay. Ah, ganda sa pakiramdam.
Ah, ah, mga kababayan ko, may pagbabago na na nararamdaman ah, si ah, tatay. Ah, yung ah, kalahati niyang katawan, ah, lalo na sa shoulder at papuntang pa, ah, papunta sa kanyang paa ay ah, na, na less na daw, nabawasan na ang ah, iniinda niyang ah, ang iniinda niya na pangangalay at pamamanhid.